Ngayong araw, meron nga kaming bagong biling pang display na halaman para sa hagdan namin. Kaya naman tara, isasama ko kayo sa buong araw na nangyari sa amin. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, nandito nga pala kami ngayon sa Toyota Angeles kasi nga nagpapa-PMS kami ng sasakyan. Nagpahatid nga lang kami sa shuttle nila dito sa Marquee Mall para habang naghihintay ng oras ay hindi kami mainip. At sakto naman 11:30 a.m. na yan magla-lunch na at naghanap na kami ng makakainan namin. As usual, dito kami sa Kenny Rogers kumakain kasi nga healthy yung mga foods nila dito. Katulad niyan, low-calorie meal yung in-order ko. Fish nga yung kinain ko at medyo malansa sa bibig yun, kaya naman nag-spray muna ako ng oral breath spray ko. Buti lagi ako may baon nito. After kumain, naghanap na kami ng mga plants na pwedeng pang-display dun sa hagdan namin. Matagal ko na itong iniisip na bilhin kasi nga nagagandahan talaga ako dun sa plants na nasa sala namin kung mapapansin nyo yun. Dito ko rin kasi sa Marquee Mall nabili yun kahit medyo pricey siya, naku, sobrang ganda naman sa bahay. Babalikan na nga lang namin mamaya yon kapag ka natapos na yung sasakyan namin, kaya naman nagyaw-yaw muna ako. Si Mr. Castro naman nagkape sa Coffee Bean. At after niya ngang magkape doon, ayan, bumalik kami dito sa loob para mag-take out siya ng Jollibee. Meron kasi kaming nakitang pusa kanina tapos parang nanghihingi siya ng food dun sa mga taong nakikita niya. Kaya naman sabi ni Mr. Castro, bilihan na lang namin para makakain na siya kasi mukhang gutom talaga. Hinintay lang din namin siyang matapos dito para mailigpit namin itong pinagkainan niya. Fast forward, natapos na nga si Ruru yung sasakyan namin kaya naman pinick up na namin yung binili namin kanina. Wala kasi ako makitang gantong kalaki sa online, parang ang hirap maghanap ng ganito kaya sa mall talaga ako bumili. Simple lang siya guys, pero ang lakas talaga ng dating kapag nilagay mo at pinang-display mo yan sa bahay. Kaya naman pag-uwing pag-uwi namin, inayos agad namin to para naman ma-display na. Naka-plastic pa kasi to kanina at ngayon nilalagyan na namin siya ng pebbles para magmukhang totoo talaga. Fake plants lang siya guys, pero alam niyo ba sa personal, parang totoo talaga siyang halaman. Pinag-uusapan pa nga namin ni Mr. Castro kung saang part namin siya ilalagay. Iniisip namin kung dito mismo sa malapit sa hagdan, dun malapit sa landing, kaya ito yung nanalo. Para kapag dadaan ka sa hagdan, makikita mo agad yung design, kaya naman ang ganda-ganda sa mata. At as usual, kapag may bago dito sa bahay, lalo na kapag gamit, itong dalawa talagang to laging curious. Lalong-lalo na tong si Tabi dahil siguro bata pa siya. Tignan nyo, pinagsiksikan niya pa yung sarili niya dyan. Pero hindi ko naman siya binawal kasi tignan nyo, napaka-cute niya. Kung makikita nyo lang talaga siya ngayon, halos kasing laki niya na si Amor pero 7 months old pa lang yan. Siguro dahil lalaki siya, tapos babae naman si Amor. Netong gabi nga, nagready na kami ng uulamin namin. Magugulay kami at saka tilapia. At kapag kapirito nga yung ulam namin, dito kami nagpipirito sa dirty kitchen para mas maganda yung luto. At para na din hindi mangamoy sa loob. Ito talagang dirty kitchen namin, 2 in 1 yan kasi dirty kitchen na tapos dyan pa kami naglalaba. Kaninang lunch, ganito din yung ulam namin, hindi lang namin agad ipinirito to. Mas masarap kasi yung tilapia kapag ka bagong pirito, <laughs> di ba?
Diba? At after maluto ng tilapia, nagluto naman kami ng gulay dito sa loob na. At nung maluto naman yan, kumain na rin naman agad kami kasi meron kaming biglaang mga bisita. Dumating nga yung mga high school friend namin, eh buti na lang pala kumain na sila kasi wala na kaming ibang ulam dito sa bahay. Yung mga boys nga bumili ng konting beer at nagkakwentuhan lang kami dito. Kaya naman hanggang dito na lang guys for today's vlog. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah!